Okay, sige, relax muna, relax muna. Meron kami mga balita sa inyo. Relax muna, mag-relax muna kayo. Wow. Pero baka palapakan niyo ang mga sarili niyo. Ang sarap niyong kasama. Magandang hapon po, Pilipinas at buong mundo. At siyempre, tuloy-tuloy tayo. Today is Tuesday, January 7. Siyempre, another day. Tatandaan niyo, Monday to Friday, it's Wowowin. Kasama niyo kami sa inyong hapunan, ha? Okay, nag-enjoy ba? Nag-enjoy? Sa importante, masaya kayo. Itong 2020, may good news kahapon, in-announce ko na na ano mangyayari sa Wowowin. Monday to Friday, 5 to 6:30. Etong maganda ho, madadagdagan tayo ng isang araw para makapagbigay pa tayo ng kasiyahan. Ha? Etong February 15, magkakaroon na po ng prime time ang Wowowin.
Wow!
Ibig sabihin niyan, 6 na araw na po tayo magkakasama-sama. Monday to Friday, alas 5 hanggang alas 6:30. Pag Sabado, alas 7 po ng gabi. May Wowowin. It's Wowowin Primetime! Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin! Wowowin! Wowowin ang lahat. Alright. Ito ang eka nga regalo ng GMA sa inyo, GMA 7, sa atin lahat ng kababayan. Relax muna kayo. Masyado masaya itong mga... Huwag kayong mag-alala, mas nagiging masaya kayo sa pag-uwi nyo mamaya. Okay. Ito, panoorin natin. Tabi muna tayo. May mapakita kami sa inyo. Ito po ang mga bagong programa ng GMA. Ito, What's This? Go!
Ngayong 2020, buong puso naming handog ang mga pinakabago at pinakamalalaking programa para sa Pilipino. Abangan ang mga dramang magpapakita ng wagas na pagmamahalan. Descendants of the Sun, Love of My Life, Anak ni Waray versus Anak ni Biday, First Yaya, Legal Wives, Babawi ng Lahat, Bilangin ang Bituin sa Langit, Seed of Love, Sanggang Dikit, Agimat ng Agila, Lolong, Oh My Love, Taiwan and Only. Matutunghayan din ang mga programang magbibigay ng ligaya at pag-asa. All Out Sundays, Wowowin, Primetime, Catch Me Out, Philippines. Doon tayo sa tama. Huwag palalampasin ang mga programang ipaglalaban ng pangarap ng bawat isa. The Clash, Center Stage, Sing for Hearts. Ngayong 2020, sa ating ika-70 anibersaryo, buong puso para sa Pilipino ang GMA.
O, di ba? So, yun po ang regalo sa inyo ng GMA, mga bagong programa, na mga bagong, di ba? Mamahalin yung mga programa dito, mga teleserye at syempre primetime. At ito nakakatuwa, nang dahil po sa inyo, nang dahil sa magandang ratings na binigay niyo sa programa, hindi niyo ako iniwan sa kabilang channel, doon sa kanto ron, at lahat ng channel na pinunta ko, lagi niyo ako sinasamahan. Okay? Lagi naman ako bumabalik dahil sa inyo. Ang programang ito, nilaan po para sa lahat ng mga Pilipinong nalulumbay, may mga pangangailangan, at ang pinaka-importante, ito ang gamot sa inyong mga kalungkutan. Ang Wowowin po. So, di ba? Thank you very much again sa GMA Management, sa lahat po ng bumubuo ng GMA Management, Mr. Gosan, FLG, of course, Mr. Duavit, Tito Philip Yalong, Mr. Joey Abacan, Miss Annette Gozon, sa lahat at sa ating mga kapatid dito at mga kapuso dito sa GMA, maraming salamat sa pagtitiwala nyo. Alam nyo, etong 2020, mas pagagandahin at mas dadamihan ng papremyo. At ang pinaka-importante, mas lalo namin kayo mamahalin dahil hindi nyo kami iniiwan. Di ba? Di ba? Sarap ng feeling, no? Namimiss namin dito yung mag-umiikot kami ng buong Pilipinas, makapunta ng Cebu, Pangasinan, Davao, at sa mga sulok ng Pilipinas at sa mga sulok ng mundo, lalong-lalo na yung ating mga dakilang OFWs. Alam niyo may nangyayari sa kanila, ang hirap. Di ba? Nag-aalaga ng mga anak nila, na, ang mga anak na hindi nila anak. Samantalang yung kanilang mga anak, iniiwan ho nila. So, ayun, isa yun sa mga gusto kong puntahan eh. Yung mga dakila mga OFWs na to. Napakahirap po ng isang ina o isang ama na iniiwan mo yung sarili mong anak. Pinakikiusap mo sa kapitbahay mo, sa kamag-anak mo, sa nanay mo, pero nag-aalaga ka ng isang anak na hindi mo naman kaano-ano para mabigyan mo ng magandang buhay ang tunay mong mga anak. Ganun ang buhay eh. Pero alam nyo, di ba, hindi naman puro saya lang ang Wowowin. Nararamdaman namin ang inyong mga pangangailangan. Yung kalungkutan na yan, kung nakakapanood kayo ng Wowowin sa Facebook, sa YouTube, kung wala kayong TV dyan, wala kayong GMA Pinoy TV, panoodin nyo kami kasi alam nyo bakit? Nandito kami para mapasaya kayo. Araw-araw, ha? By February, 6 na araw na po tayo magsasama-sama. 5 to 6:30, Monday to Friday. At alas 7 po ng gabi, kami ang kasama nyo sa paghahanda nyo. Of course, Monday to Friday, inyong pagkain sa gabi. At sa Sabado po, kasama nyo kami sa inyong dinner. So, sama-sama tayo, di ba?
Wow! Wow.
Para masaya.
Sama namin kayo.
Exciting.
Saya.
Meron pa rin Happy Parade, pero ho, ang The Will to Win, magsisimula na rin po. Sa lahat ng mga talento sa pagkanta, pagsayaw, o anumang talent meron ka, yoyo, magic, acrobats, lahat. Nakabukas ang pintuan, yung pangarap mo, tutuparin natin. Dito yan, sa Wowowin, The Will to Win.
Wow! Mas pinasaya.
Okay, tuloy-tuloy tayo.
Hello mga kapuso! Sugar Mercado po to. Nagustuhan nyo ba ang mga video na to? Marami pa kaming inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated!